Dalawa? Tatlo? Bawang para sa lahat. Hindi ito ang pinakamasarap na putahe, ano? Sobra na ito. Hindi ko kaya. Akala mo marami na yan. Tingnan mo.
Ang pagkakaroon ng isa ay hindi gaanong mas mabuti.
Ethan, ikaw ang mauna. Magpakatapang ka, tol. Ano bang ginawa ko para magkaroon nito? Nako, ang amoy na yan.
Kamusta ang lasa?
Ano sa palagay mo? Kakila, kilabot.
Hayaan mo akong mag-isa. Ikaw na, Emma.
Wala na yata akong pagpipilian. O meron ba?
Huwag mo na lang isipin.
Nako, mas malala pa kaysa sa inaasahan ko. Sabi ko na sa'yo.
Yulia Dinge.
May tumatawag sa akin.
Umupo ka at huwag magsinungaling.
Mas mabuti na yan. Malakas ako. Kaya ko to.
Ethan, huwag kang masyadong masungit.
Tingnan ni Mila kung gano'n ito nakakatawa.
Salamat.
Bakit ko ba ito tinanggap? Alam mo kung sinong nawawala? Vampira.
Tigilan mo na, Ethan!
Konting-konti na lang. Kumain ka ng bawang at kakainin kita. Layuan mo ako. Ito ay...
Sapat na ang hirap nito nang wala iyon.
Julia, ayos ka lang ba? Isang nakamamatay na tama. Salamat naman at tapos na yon. At sana hindi na siya bumalik dito.
Natalo mo ang isang vampira.
Ma, babait, mabat.
Magaling?
Hayaan natin gumulong siyang masasayang oras. Susunod na ang mga pancake. Ang bawat isa ay may kani-kanilang bahagi, ang iba ay mas makulay kaysa sa iba.
Gutom na gutom na ako, kaya magsisimula na ako.
Para maging mas nakabubusog ito, maglalagay ako ng patong ng whipped cream at M M's din, naging perpekto ito.
Sarap, Jaliri.
Sige, Emma.
Pagagandahin ko rin ang akin. Pero una, kailangan ko itong palakihin ng kaunti. Nakuha ko na ang aking maaasahang rolling pin. At ngayon, isa na itong higanteng kahon.
Narito.
Gagamitin ko parang yung buong lata dito at magdadagdag ng marshmallows at M and M's. Parang cake na ito ngayon. Ang saya ko. Paano niya isusubo yan? Huwag kang mag-alala. Kakayanin ko ito ng maayos. Gusto ko rin itong patagin. Pahiram niyan, pakiusap. Oh, halika na. Pritil. Oh, nahuhulog sila. Sa paligid namin, kasalanan ko. Kunin mo yan. Nako.
At ngayon, bubble gum. Maraming pakete si Ethan. Julia, kaunti lang. At si Emma, isang piraso lang. Kaya mo yan, Hon? Oh. Oh.
Umatras ka, akin yan.
Hindi iyon kailangan.
Oh, magsimula na ba tayo? Napakalasa at napakadami.
Hindi ako sigurado kung kakasya lahat ito dito.
Ang bibig niya. Marami pa akong natitira?
Huwag kang magyabang!
Lahat ng gum na yon.
Hindi, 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 hindi.
Hoy, Julia. Psst. Ihahayag ko siya.
Ah, oo.
Ayos ba?
At kukunin namin ang lahat.
Meron ako ng kailangan ko para dito.
Oh, Ethan!
Ano? Tumingin ka rito!
Oh.
Gumana! Itinali ko ang kanyang mga kamay. Kunin ang chewing gum.
Huh? Ano? Itigil mo yan. Akin yan. Hindi!
Niloko ka namin!
Ibalik niyo yan, mga magnanakaw!
Tama na ang sigawan. Dati ay pinapatahimik kita. Dapat ay sapat na ito.
Salamat.
Masasabi kong tapos na.
Sa isang iglap, naihain na ang mga lemon. Alam kong hindi ito paborito ng kahit sino, pero kailangan ninyong tatlo na kainin kung ano ang nasa mga plato ninyo. Julia, ikaw ang magsimula. Sige. Yak. Kadiri. Sige, Ethan. Sige na. Ay nako, sobrang asim yun. Napaluha ako. Emma, ngumata ka na. Madali lang. Maasim pero kaya ko ito. Okay, hindi. Hindi ko kaya. Huwag dumura. Paano kung subukan natin ang katas na lang?
Gago.
Rar! Magandang ideya, Julia. May gripo ako dito. Ethan, abot mo sa akin ang isang baso. Heto. Wow, umepekto ito. Kulang pa ang isang tasa.
Ano?
Walang problema. Um, hindi ako sigurado kung sapat na yon. Isa pa. Heto, may dala akong malaking isa at halos puno na rin ito. Magaling ang trabaho, mga guys. Kunin niyo ang platong ito. Ano na ang susunod?
Maghanap ka ng iba. Ang asim niyan.
Ikaw.
Magluto ka ng masarap, Ethan.
Sige, hot dogs.
Isa para kay Emma.
Ilan para kay Julia at marami para kay Ethan.
Ako muna.
At gusto kong magdagdag ng ilang ketchup at mustard.
Wow!
At ako?
Sandali. Oras na para kumain.
Oh, ang ganda niyan.
Si Cheryl ito. Ethan, sige.
Ito ang pinakamagandang round.
Emma, pwede bang makakuha ng sausawan? Siyempre.
Cool! Meron din akong espesyal na hawak. Ethan, wow.
Sobrang wow!
Eh, hindi ko kayang tumigil.
Ako ang huli. Paano kung gagawin ko? Oh, alam ko na.
Oh.
Ano? Ha?
Tatakutin ko si Mister Piggy dito. Sa tingin ko matatawa ako dito. Ethan, para sa'yo ito. Isa pa. Magaling. Wala talagang sobrang dami. Oh.
Nakakatawa.
Ikaw.
And sa huli nga ngunit hindi huli sa lahat, ang gum ay bumalik sa mesa. Magandang paraan para tapusin, di ba? Si Julia ay may tila tore na halaga. Si Ethan ay mapalad din, ngunit si Emma ay wala na naman gaano. Oh, sige nga. Masaya at handa na ako. Ngunguyain ko ito habang buhay. Nakita niyo ito? Walang paraan. Ho. Hindi bagay sa inyo ang berde. Dalawang galaw at lahat ito ay nasa bibig ko na. Ito ang pinakamagandang hamon kailanman. Yay. Naiintindihan namin. Marami ka? Baka kakaunti lang akin sigurado pero ang chewing gum ay chewing gum pa rin. At hindi ako galit doon. Gusto ko pa. Ideya. Kaunting magic at swerte at... Tingnan niyo itong pakete ng chewing gum, mga guys. Paano mo nagawa yon? Ano? Masaya na ako. Nom nom nom. Oras na para sa mga bula ng pagdiriwang. Oh, tulong! Lumilipad na ako palayo. Wow, gusto ko ring lumipad. Hey, gumagana ito.
Julia, bumalik ka rito.
Ano?
Oh, ikaw rin, Emma? Saan kayo pupunta?
Salamat.
Nagtataka ako kung ano ang naghihintay sa ating mga bayani sa unang round. Oh, wow, wow, ito ang paboritong chicken drumsticks ng lahat. Sige, ngayon tingnan natin kung paano haharapin ng ating mga kalahok ang mga ito. Tara na.
Oh, Lola, pasensya na. Pero hindi ito ang oras para matulog. Nagsimula na ang hamon.
Oh, salamat, Jane. Kaya, para magsimula, kunin natin ang manok sa lahat. Hmm, sa, ayan na, ihagis natin ang ating mga drumstick sa kawali. Huwag kalimutan ang asin at paminta. Sige. Oh, at ito ba ang mga drumstick ng manok sa iyong palagay? Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang lahat. Ihagis natin ang ating mga drumstick sa toyo. Ayan na. Siyempre, kakailanganin natin ng breading.
Inaskanting pam chilasate. Guys, sariwang itlog, mihosiyat. Binabati ang itlog gamit ang panghalo. Binalot namin ang manok sa mga hiwa ng bacon. Pagkatapos, inilalagay namin ito sa itlog at sa wakas sa breading. Kamangha-mangha. At syempre, lulutuin namin ang mga ito sa oven. Voila!
Hindi! Oh, hindi ito ang kailangan natin.
Ngayon, maghanap tayo ng isang bagay na kawili-wili. Hindi. Mm, at iyan ay kakaiba. Wow! Oh, pwede na ang recipe na ito. Kaya, para magsimula.
Oh, kunin natin ang Cheetos. Tara na. Boom, bam. Oh yeah, ayan na. Super.
Oh, perpekto. Ngayon, ibuhos ang mga mumo sa isang plato.
Sige.
Magdagdag ng ilang pampalasa. At higit pa. Sandali, ano ito? Aha, paminta? Sige, ngayon ihalo natin ang itlog at harina. Ayos, oras na para isawsaw ang manok sa ating breading. Ganyan. At ayan, mahusay. Ngayon, ilagay natin ito sa kumukulong tubig. Wow, mukhang handa na ang mga drumstick ng manok ni Lola. Hmm, at paano naman ang chef? Tingnan natin. Oh, wow! Ang mga inihurnong drumstick na ito ay mukhang napakasarap at ang pagkakaserve. Bravo, chef! Tanging ulam ni Jane ang natitira. Wow! Iyan ang bucket mula sa K F C. Oh, ang mga drumstick ni Jane ay talagang kahawig ng mga sikat mula sa K F C. Well, lahat ng mga ulam ay handa na. Aling ulam ang pinakagusto mo? Wow! Kay Jane, kay Lola, o sa chef?
Well, oras na para subukan. Magsisimula ako sa mga ito. Um, ano ito? Ayoko nito. Kadiri. Kadiri. So, sino ang susunod? Oh, mukhang masarap ito. At ang lasa ay maganda rin. Oh, um, ano? Oh, bakit ang anghang? Halos magliyab ako dahil sa mga ito. Hmm, subukan natin ito. Wow, masarap. Oo, ito ang panalo natin. Binabati kita, Lola.
Nagtataka ako kung ano ang o-orderin ni Mary sa pagkakataong ito. Waffles! Sana handa na ang ating mga kalahok. Sige, huh, dapat madali lang ito. Ibusir makes Muller, kink din itlog, magdagdag ng asukal, harina, at gatas. Hiluin ito, enengin ng pinker kawili-wiling bahagi, ibuhos ang araw mesa sa ilang maliliit na mangkok. Magdagdag ng kaunting kulay pagkatapos.
Tingnan mo lang ang mga matingkad na kulay na ito. Napakaganda.
Ngayon, ibuhos natin ang ating may kulay na masa sa waffle maker. Oo, sigurado akong matutuwa si Mary.
Oh, uh, there's self, there's care, cousin clay and sa chef, brew unlacetus. Aha!
Hmm, sa tingin ko may ideya ako. Ngayon, ihahanda natin ang lahat ng mabilis. Sige, mahusay. Iyan ang kailangan natin. Oo, tiyak na magugustuhan ni Mary ang aking signature waffles. Ngayon, kaunting pulbos na tsokolate.
Perpekto.
At ilang Nutella. Mm, mukhang napakasarap na at ang sarap ng lasa. O, muntik ko nang makalimutan ng gatas. Ngayon, haluin natin lahat. Parang mas magaling pa akong mag-whisk kaysa sa mixer.
Huh?
Oo, ipinanganak akong kusinero. Ah, pasensya na, Lola. Pasensya na! Well, oras na para ibuhos ang himalang halo na ito sa waffle maker. Ganyan lang. At mukhang handa na ang aking mga waffle. Mm, ang ganda ng itsura nila at ang bango. Kailangan na lang palamutian ang mga waffle na ito ng whipped cream at berries. Kaunting syrup para sa lasa. Oh yeah. At narito ang aking masarap na waffle. Ano pa ang mas hihigit sa homemade na waffle mula kay Lola at kaunting maple syrup? Akin ay handa na. Aw, sa tingin ko ay napaso ako. Oh, salamat Lola. Kaya, natitira na lang ay palamutian ito ng whipped cream.
Kaunting syrup at marmalade na mga oso.
At ilang cookies? Handa na. Wow! Mukhang nagtagumpay ang ating mga bida sa gawain. Pero kaninong putahe ang mas maganda? Hoy!
Mary, nasa iyo na. Tara na!
Oh, hindi na ako makapaghintay na subukan. Meron tayo dito. Hmm, ito ang waffles ni Lola. Masarap gaya ng dati.
Kaya ano ito? Um, paano ko ito kakainin? O kaya...
Wow, ang ganda naman yan. Tara na. Wow, ang sarap! Pasensya na, Lola. Pero mas magaling ang chef ngayon.
Sa pagkakataong ito, gusto ko ng smoothie. Um, may nakarinig ba sa akin? May hamon tayo dito talaga.
Okay, Mary, ang dali niyang magalit, pero ang hirap niyang mapasaya. Sana magtagumpay ang ating mga bayani at sino ang mas gagaling, malalaman natin. Simulan natin sa avocado. Oh.
Oh, kailangan mo ng avocado na oatmeal.
Si Lola at ang chef ay may magkaibang mga recipe. Pagkatapos ng lahat, napakaraming paraan para gumawa ng smoothies. Pero mukhang nagustuhan ng parehong kalahok ang saging. Ang mahalaga ay magustuhan ni Mary ang kanilang mga smoothies.
Hmm, anong sariwa at masarap na gatas? Matutuwa si Mary sa smoothie na ito? Ah? Oh, muntik ko nang makalimutan ang mga mani. Almonds ang paboritong mani ni Mary. Sige, ayos. Ngayon ay papunta na tayo.
Oh, sobra na para sa akin, smoothies. Sigurado ako ngang masarap at malusog kong inumin ang magwawagi sa puso ni Mary. Oh, sarap! Sige, oras na para turuan sila kung ano ang tunay na smoothie. Kaya, kunin natin ito at ito at ito, syempre ang saging. Oops, pasensya na, hindi ko sinasadya, aksidente lang nangyari. Sige, ano ang susunod?
Hmm? Blender, ah, uh, uh, galit ka ba sa akin? Wala akong maintindihan. Ako ba talaga ang nakasira nito? Oh, sige. Kailangan nating makaisip ng isang bagay agad-agad.
Oh, syempre. Ito ay isang magandang ideya. Sino ang nangangailangan ng blender kung may mga kamay? Nagdadagdag ng gatas?
Ganyan lang. At hinahalo natin ito.
Ah, unting saging. Makakatulong ang tinidor dito. Magaling! Oo, Mary. Sana ma-appreciate mo itong smoothie. Para itong handmade na smoothie, kaya hindi makakasama ang ilang berries. Perpekto! Whisking ulit! Wow! Handa na ang smoothie ni Lolas. Kahit mukhang simple lang ang inumin ni Lola, malamang na napakasarap nito. At narito ang inumin ng chef. Wow! Ang ganda ng pagkakaserve! Magaling na trabaho, chef! At narito ang ikatlong kandidato, isang smoothie mula kay Jane. Wow! Sino ang mag-aakala na makakagawa si Jane ng napakagandang smoothie? Magaling, Jane! Handa na ang ating mga inumin. Aling smoothie ang mananalo? Ngayon malalaman natin ang lahat. Tara na!
Woohoo!
Tingnan natin. Oh, mukhang karaniwan ito. Oh, ano itong dumi? Spinach ba ito? Masama ito. Sige, susubukan ko ito. Um, hindi. Hindi ito ang gusto ko. Okay, may natitirang isang smoothie. Wow, ang ganda ng itsura nito.
Mm, mas masarap pa ito. Oo, yan ang panalo. Magaling na trabaho, Jane.
Mahal kita.